Magandang araw mga bata. Ako si Lola Rosa at narito na naman ako para magbahagi ng isang bagong kwento. Halina't makinig sa nakakaaliw na kwentong pambata na tiyak magtuturo sa atin ng aral sa buhay. Ito ang kwento ng mabait na punong mangga. Sa isang maliit na baryo, may isang punong mangga na napakalaki at napakatanda na. Sa ilalim nito, madalas maglaro ang mga bata, nagtataguan, nagkukwentuhan, at minsan ay nagpapahinga kapag tirik na tirik ang araw. Isang araw, dumating si Miguel, isang batang mahilig maglaro ng holen. Nalungkot siya dahil wala siyang laruan at laging nadadaya ng ibang bata. Umupo siya sa ilalim ng punong mangga at nagdasal. Kung pwede lang sana, magkaroon ako ng kaibigan na hindi ako lolokohin. Biglang nahulog ang isang hinog na mangga. Kinuha ni Miguel at nang kainin niya, nagsalita ang puno. Magandang araw, Miguel. Ako ang punong mangga. Ako'y magiging kaibigan mo. Tuwa si Miguel at simula noon, araw-araw siyang bumabalik sa puno. Nakikinig siya sa mga kwento ng puno tungkol sa mga ibon, ulan, at araw. Dumating ang panahon na kailangan ni Miguel ng pagkain para sa kanyang pamilya. Sabi ng puno, "Kunin mo ang aking mga bunga, Miguel, para may makain kayo." At dahil doon, hindi na nagutom ang kanyang pamilya. Lumipas pa ang mga taon, lumaki si Miguel. Bawat kailangan niya, lagi siyang tinutulungan ng punong mangga, mga bunga, lilim, at kahit kahoy nang siya'y magtayo ng bahay. Hanggang sa tumanda si Miguel at bumalik muli sa puno. Wala nang bunga, wala nang sanga, wala nang dahon ng puno. Pawang tuod na lamang. Sabi ng puno, "Pasensya ka na, Miguel. Wala na akong maibigay sa'yo." Ngumiti si Miguel, "Hindi mo na kailangan magbigay. Ang kailangan ko na lang ay isang lugar para makaupo at makapahinga." Umupo si Miguel sa tabi ng puno at sila ay muling nagkasama. Masaya kahit walang kapalit. Ayan mga bata, natapos na ang ating kwento. Natutunan natin na ang tunay na kaibigan ay laging nandyan, nagbibigay ng tulong at pagmamahal kahit walang hinihinging kapalit. Kaya sana maging mabait at mapagbigay din tayo. Kung nagustuhan ninyo ang kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa Kwentong Pambata ni Lola Rosa. Hanggang sa muli, paalam!